Magandang araw mga kababayan. Ngayon ay April twenty-six, twenty twenty-five. Narito ang update para sa magiging lagay ng panahon. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA kaninang umaga, makikita sa satellite animation ang makakapal na kaulapan sa malaking bahagi ng Mindanao. Dulot ito ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Inaasahang magdadala ito ng scattered rains and thunderstorms sa buong rehiyon. Maging alerto sa posibilidad ng pagbaha at landslide. Samantala, ang easterlies o mainit na hangin mula sa Pacific Ocean ay magdadala rin ng scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng Eastern Visayas. Sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan ang mainit at maalinsangang panahon. May posibilidad pa rin ng isolated thunderstorms dahil sa easterlies. Sa ngayon, wala pang namamatyagang bagyo o low pressure area na direktang makakaapekto sa bansa. Pero dahil aktibo ang I T C Z sa bahagi ng Mindanao, posible ang pagbuo ng low pressure area sa mga susunod na araw. Kaya tuloy-tuloy lang po ang ating monitoring. Lagay ng panahon sa Luzon? Ngayong araw ng Sabado, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan sa buong Luzon kasama ang Metro Manila. Mainit at maalinsangan pa rin ang panahon na may tsansa ng isolated thunderstorms. Ang temperatura sa Metro Manila, inaasahang aabot ang temperatura mula twenty-four hanggang thirty-five degrees Celsius. Sa Baguio City, mas malamig na nasa pagitan ng seventeen hanggang twenty-six degrees. Sa Laoag, makakaranas ng temperatura mula twenty-six hanggang thirty-four degrees. Sa Tagaytay, bahagyang malamig na may temperaturang mula twenty-two hanggang thirty-two degrees. Sa Legazpi, inaasahan ang pagitan ng twenty-six hanggang thirty-three degrees. Habang sa Tuguegarao, posibleng umabot hanggang thirty-seven degrees Celsius at ang lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao? Sa Mindanao, asahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms dulot ng I T C Z. Maaaring maging katamtaman hanggang malakas ang pag-ulan. Mag-ingat sa pagbaha at landslide. Sa Eastern Samar at Southern Leyte, mataas din ang tsansa ng thunderstorm dahil sa easterlies. Sa Palawan at nalalabing bahagi ng Visayas, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. Maaari ring makaranas ng isolated thunderstorms. Ang temperatura sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands, inaasahang maglalaro ang temperatura mula twenty-six hanggang thirty-five degrees Celsius. Sa Iloilo, posibleng umabot mula twenty-four hanggang thirty-four degrees. Sa Zamboanga, Cebu at Davao, makakaranas ng temperaturang posibleng umabot hanggang thirty-three degrees Celsius. Habang sa Tacloban at Cagayan de Oro, bahagyang may init na may temperaturang hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa ating heat index update, Inaasahang magiging mainit at maalinsangan sa malaking bahagi ng bansa, lalo na sa Luzon at ilang bahagi ng Visayas. Sa Metro Manila, inaasahang aabot ang forecast heat index sa pagitan ng forty hanggang forty-one degrees Celsius, habang sa Muñoz, Nueva Ecija, posibleng umabot ito sa mas matinding init na forty-five degrees Celsius. Ayon sa Heat Index Forecast Map ng PAGASA, maraming lugar sa bansa ang maaaring makaranas ng danger level heat index. Kabilang dito ang Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, at ilang bahagi ng Western Visayas. Sa nalalabing bahagi ng bansa, kailangan pa rin ng extreme caution, uminom ng maraming tubig, iwasan ang direct sun exposure, at magpahinga kapag kinakailangan. At sa lagay ng karagatan, wala pong nakataas na gale warning, kaya ligtas pumalaot ang ating mga kababayang mangingisda at mga may maliliit na sasakyang pandagat. At iyan po ang ating weather update. Para sa karagdagang weather updates, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated. Ingat po tayo at stay hydrated.